Guys, shout out. Nandito ako sa ano, site. Ayan, ako yung mga suki. <laughs> Mga naka-live kami. Hello guys, bili na kayo. Hello, ayan. Ga ayan, ang gaganda ng bag niyan. Hindi na kayo lugi dyan, mga madam. Bili na kayo, bili, bili na kayo. Ang priyan, yan nasa sako dyan, mga priyan. Ay, oo, may plastic ako. Ito kuya. Ayan, ano na lang. Sige, sixty. sixty na lang. Sa ibang ukay-ukay yan. Mahal yan. Nakahanger pa. Dito hindi na nakahanger. Halukay lang. Magtagal lang kayo magkalkal.
Magkano mga wallet eh?
Yan, mga wallet, binibigay pag bumili ka ng bag. Yan, mga bedsheet, single yan, single.
Kala ko, kala ko, kala ko binibigay.
Oo, mamili ka na doon. Kung may wallet ka pang matitira, naubos na nila. <laughs> Pinamimigay yung wallet nandito, kuya. Yan, mga ano yan, mga oh, air, airborne, maganda yan. Oo, yan, yung oso. Mayroon pa nga dyan isa eh. Ayan, oh, yan, yung one hundred.
Hindi mo nakita yung partner na. <laughs>
Ay, nab nabili yata nung isang araw, nung isang Sabado, yung babae rin, sexy rin ang bumili niyan. Kuya, wala kang barya? Magkano nga yung bigay ko sa'yo?
two seventy ba yun?
two seventy.
Ito na libre sa akin.
O, sige. <laughs> Nawala. Yung mga bag doon na pin- <laughs> yan, maganda, pang papasexy. two seventy.
Kwenta na lang to.
Bedsheet, bedsheet. Single bedsheet yan. Apat ang bedsheet. Airborne yan, airborne. Kwentasin mo lang, ligtas ka.
Madam, senior, fifty na lang.
Uh, sinyo, fifty na lang. Ano ba, kuya? two seventy. Teka lang, susukli ako. Yung mga...
Magkano to?
Yan, sige,